Andi Eigenmann nagbigay ng pahayag kaugnay ng pagpanaw ng kanyang ina na si Miss Jaclyn Jose. Pumanaw sa edad na 60 ang veteranang aktres nitong araw ng Linggo, March 2, 2024. Kinumpirma na ng aktres at vlogger na si Andi Eigenmann ang pagpanaw ng kanyang ina na si veteran actress Jaclyn Jose o si Mary Jane Santa Ana Guck sa tunay na buhay, sanhi ng myocardial infarction or heart attack. Kasama ang kanyang kapatid sa ama na si Gabby Eigenmann ay puno ng pagdadalamhati si Andi na humarap sa media para personal na magbigay ng kanyang official na pahayag at kumpirmahin ang tungkol sa pagpanaw ng ina na si Jaclyn Jose. Layunin din ni Andi na matigil na ang anumang spekulasyon na bumabalot sa biglaang pagpanaw nito. Saad ni Andi sa press,
It's with great sadness that I announce the untimely passing of my nanay, Mary Jane Guck, better known as Jaclyn Jose, at the age of 60, on the morning of March 2nd, 2024, due to a myocardial infarction or a heart attack. We'd like to thank everyone who has since extended their prayers and condolences to us as our family is trying to come to terms with this unfortunate incident. Please provide us the respect and privacy to grieve, and we hope this would put all speculations to rest. I'd just like to say that her undeniable legacy will definitely forever live on through her work, through her children, grandchildren, and the many lives she's touched. As she herself, her life itself was her greatest obra maestra. Thank you.
Makalipas nito ay doon na napahagulgol ng iyak si Andi at hindi na nagawa pang magpatuloy sa paghahayag. Kaya naman niyakap na siya ng kapatid na si Gabby at inalalayan papalabas ng venue. Nakasunod naman sa kanila ang panganay na anak ni Andi na si Ellie na nakaantabay din sa kanyang mama. Samantala, wala pang balita sa kapatid na lalaki ni Andi sa ina na si Gwen na kasalukuyang nakabase sa Amerika. Matatanda ang gabi ng March 3, 2024 nang unang lumabas ang balita ng pagkawala ni Miss Jaclyn na siya naman talagang ikinabigla ng publiko. Ang huling proyektong ginawa ni Miss Jaclyn ay ang FPJ's Batang Quiapo na pinagbibidahan ng malapit niyang kaibigan na si Coco Martin. Ginampanan niya rito ang papel bilang si Chief Dolores Espinas. Ayon kay Jaclyn noon, isa sa mga pangarap niya bilang artista ay ang mapabilang sa isang Coco Martin series na kanya namang natamo. Kami po ay nakikiramay sa lahat ng kanyang mga naulila.